At dahil takbuhin ka rin ng manok ka, huli ka sa akin. Ayan, tadtad ka ngayon. Dahil kahit napakaliit, tinatakbuhan mo. Ayan, tinola ka ngayon sa akin. Gisahin na natin yan. Yung manok na yan. Nag-crave ba naman ako ng manok eh. Nagisa ka tuloy. Pagkatapos natin isa, papaya. Napakasarap niyan. Lagyan ng asin, paminta pampalasa. Ayun. So, lagyan natin ng dahon ng ampalaya. Ayan o, napakadilaw ng sabaw. Saan ka pa? Huwag kang takbuhin manok ka. At may paglalagyan ka. So, ayun, kain na.